Ang video na inyong matutunghayan ay ginawa gamit ang ilang light tools. Mag-subscribe, mag-like at mag-comment na rin para updated ka sa mga susunod ko pang gagawing mga kabulastugan. Maraming salamat po sa panonood.
Uy, hello, kumusta po kayo? Mga katropa, ka hombre, ka foodie, ka lupha, ka artista, ka lingap, apong, ka bagis, ka walastik, ka walanjo, etcetera etcetera etcetera. Hello, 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 maraming salamat. Isa ka sa nakapapanood nitong kakaiba kong intro. Muito obrigado. Merci beaucoup. Thank you very much. Sana naman ma-feel mo rin kahit saglit ang iba ko pang mga palabas dito sa mundo ng YouTube. Para sa mga hindi pa nakadikit, abay dumikit o mag-subscribe na padikit, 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 sigurado ang balik. After 2 years, para kapit na kapit, walang kalagas-lagas. Sana naman ma-view mo rin kahit saglit ang iba ko pang mga palabas dito sa mundo ng YouTube. Para sa mga hindi pa nakadikit, abay dumikit o mag-subscribe na padikit, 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 sigurado ang balik. After 2 years, para kapit na kapit, walang kalagas-lagas. Sigurado ang balik after 2 years, para kapit na kalagas, kalagas, lagas.
Maraming salamat sa 1 minuto at 50 segundong pananatili. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment at mag-share. Pwede ring cash ang i-share.